RJ Moto.
RJ Moto TV. So ayun, ang daming nag-yes. Gusto nila.
So yun na guys, isang mapagpalang araw muli sa inyong lahat. Ito muli ang inyong Kuya RJ Moto, nagbabalik para sa isa na namang reaksyon. Tungkol nga po dito kina Rheina na nagkaroon ng isang nakakatuwang pangyayari nung sinundo siya ng kanyang mga mababait na kuya na sina Pure Help, si Kuya Jomar at syempre si Kuya Juan TV at ang kanyang Mama Roda. So ito, simulan po natin pagkatapos ko kayong batiin ng isang mapagpalang araw. Saan man po kayo naroroon. Mag-ingat po tayo palagi at syempre huwag po natin kakalimutan suportahan ang adhikain ng Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at syempre si Kalingap Rab po ano. So ito, panoorin po natin ang ating unang video clip.
Ayos ka lang. Ha? Pasok tayo. Ganda ng school uniform na po mga kalingap po. Pulang-pula. Mga very good ang ano doon.
They are all friends.
They are all friendly.
You know how to speak English?
Mm-mm.
English.
Galing. Oh, paano yan kuya? English daw. <laughs> Call a friend.
I don't know. I don't know.
I don't know. Bye.
Yeah. It's okay.
<laughs> So yan guys, no. Ayun at sinundo nga itong si Rheina ni na Kuya Jomar para ihatid sa kanyang school. At kaagad naman silang napalaban ng Englishan. At nakakatuwa talaga itong si Rheina, ano. Lahat ng kanilang sinasabi or tinatanong ay sa English ay kanyang naiintindihan at sumasagot kahit hindi man diretso yung kanyang sagot ay naiintindihan niya. Yun ang importante po, ano. At yan, ituloy po natin mga kalingap ang ating maiksing video.
<laughs> Ayan. Galing. Galing, kaka-proud. Yay!
Galing ni Rheina.
Galing nga eh. Sumusunod na kuya, no? Opo.
So yun guys, ano, kita nyo, talagang mahusay na itong si Rheina, ano. Kasali yata po siya sa isang event sa school kung saan ay merong celebration na gaganapin at kitang-kita po natin na talagang nakakasunod siya sa mga steps ng kanilang pinapractice na isang sayaw, no? Merong mga pagkakamaling konti, pero syempre practice pa lang yon. At pagsasaan ba't mapaperfect din po niya, ano? So yung mga kalingap, ituloy po natin ang video na ito at kung napansin ninyo ay tuwan-tuwa ang kanyang mga kuya sa panonood sa kanyang practice.
Hi, Rheina! Hi, bless! Kumusta ikaw?
Okay lang po.
Okay lang ikaw? Ganda ni Rheina, mga kababayan.
Namiss mo ako?
Oo,
Namiss mo si Kuya Juan? Ha?
<laughs>
Kilala mo pa ba yan?
Wala.
Kuya Juan, galing.
Kaya <laughs> so, saan tayo punta?
Your practice is already done?
Ah.
Ay, English, wow.
Alright. Your English.
How's your practice?
Okay.
Do you know how to dance na?
Yeah.
Wow, very good. Mukhang ano, pinapagod na.
Tulala na po ako. Englishero na.
<laughs> Kuya Juan, pa-English mo.
Englishero na po.
Iba na.
How are you, Rheina?
Iba na si Rheina na inalagaan mo 3 months
6,
How are you, Rheina?
ago.
Oh, 3 months ago, ibang-iba na.
Okay lang.
Okay.
Are you okay?
Okay. Dali mo kung kumain na.
I will put this one in your...
Are you hungry? Ah, hungry.
Are you hungry? Do you want to eat?
Yeah, hungry.
Ano pa?
<laughs> Ano ba? So let's go. Let's go. <laughs> Yeah.
Yeah.
I thought this is not yours.
How's your study?
100,
Okay.
<laughs>
Englishero nga. Ano pa?
Kaya mo ba, Juan?
Kaya pa, parang di natin kaya.
Yeah. Minus bleeding.
Oh.
<laughs> Tawa ako na rin.
His nose is bleeding down. Can you please count? 1, 2,
1, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10.
louder. 6, 7, 8. Wow!
Oy,
Very
<laughs>
nice. So laki po talaga ng ano pagbabago din po ni Rheina.
good.
Nakakapagbilang na siya hanggang 1 to 10.
Yeah.
Ito, 2 plus 2.
4.
4,
4!
Alright, 4.
Galing. Kaya pala may ano, demonstration. About this, 3 plus 3.
6,
6,
6. <laughs> Diba, kuya?
10 plus 10.
28.
Oh, 20.
Ah, 20. Ay.
20. Tara na.
What you want to eat?
What do you want to eat? Ano daw? Chicken? Your favorite chicken?
Sige.
Come on. Say bye to your classmate. Bye-bye!
So yun guys, sa clip na ito, no, kung napansin nyo, dumating ang kanyang Kuya Juan. At talagang hindi po nakalimutan ni Rheina, no, dahil mahaba-habang panahon po na kasakasama ni Ate Rhoda, si Juan TV sa pag-aalaga kay Rheina. Kung natatandaan po ninyo dati, nung nandun pa siya sa bahay ni Ate Rhoda, ay kahit 10 oras ng gabi, ay tumatakbo ito para bumili ng mga prutas na kung ano man ang gusto ni Rheina, ay siya po itong pinaka-runner. So yun, at talagang hindi po nakalimutan kasi pagtanong tinanong ni Ate Rhoda kung sino yan, kilala mo yan. Nakangiti itong sumagot na sabi, Kuya Juan. Eh, talagang ano, no, kumbaga nagmarka sa kanyang kaisipan kung sino man yung mga nakakagawa na mabuti sa kanya. Kung ano po ano, kung inyong napapanood lahat ng videos tungkol kay Rheina, ang alam ko natatandaan niya na pangalan palagi, syempre huwag na natin isama si Ate Rhoda kasi automatic na po yun, no? Si Kalingaprab, yan, hindi po niya nakakalimutan. At itong si ano, si Juan TV. Yung iba po, kahit madalas niya makasama, nakakalimutan pa rin niya yung pangalan. Siguro may mga connection na ano, nasa puso na niya kung sino yung mga talagang Mahabang panahon na nag-alaga sa kanya. So ituloy po natin.
Where are you going to eat? Where are we going to eat, Rheina? What? Hindi niya pa po alam.
You want to go to mall?
A mall? Oh yes, because...
So I will visit my family. No, I'm not iwan-iwan to you because you're all right, let's go. So papasok.
Rheina, what do you want to eat?
Huh?
A shake?
You need to eat
You need to eat first rice, like rice or chicken before you drink shake. Grabe. Nosebleed na ngayon kausap si Rheina.
So yun na guys, mga kakabsat, mga kalingap at mga kaibigan, ano? Nandun sila pumunta sa mall para kumain. Simpleng bagay. Napakasimple lang po na mga napapanood natin tungkol kay Rheina, pero nakakatuwa po kasi kung kasama ko kayo na nasubaybayan ang kanyang mga pagbabago mula umpisa nung na-discover po siya, ay ibang-iba na po talaga siya. Bukod sa talagang ang laki ng mga improvement, kung hindi mo siya kilala na may sakit, siguro hindi mo isipin na galing siya sa ganong karamdaman kasi halos normal na normal na po siyang kumilos, ano, at makipag-usap. So nakakatuwa. Alam kong kayo mismo tuwan-tuwa din sa mga pagbabago po ni Rheina, ano, at patuloy lang po natin ipagdasal na talagang malagpasan niya lahat ng pagsubok ng kanyang buhay para po tuloy-tuloy ang kanyang pag-aaral, no? At para makamit niya ang kanyang pinapangarap na natanungan ni Kuya Val kung ano ang kanyang pangarap ay gusto niya maging isang doktor pagdating ng araw. Kaya tulungan po natin si Rheina na makamit niya ang kanyang pinapangarap. So hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mangyari lang po na pindutin ang subscribe button, like button, at kung po pwede, pakishare na rin po. Malaking tulong po sa aking channel yon para gumanda-ganda naman po ng konti. So, ito po muli ang inyong Kuya RJ Moto, nagsasabing paalam muna and God bless us all. At kung maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na aking upload. Bye-bye, God bless us all.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.
Friends. Siya yung tao na laging maaasahan, mga reaksyon niya ay sinusubaybayan. Isang dating inhinyero, aminado di nagwapo siya si Kuya RJ Moto. Siya ay simple lang na tao na pala na nandito at hindi ka iiwanan. Walang ibang hangad kundi ang makatulong lamang. Sa simpleng paraan hatid niya din ay kasiyahan. Nagbibigay pag-asa, mumunting ayuda sa simpleng halaga galing sa kanyang bulsa. Nagbibigay saya Ngiti at ligaya, pagkat ang kanyang nais maihatid ng paglingap. Yan ang dahilan kaya patuloy siyang nagsikap. Kanyang pinagdaanan nagsilbi na dahilan. Naligaw man noon minsan pero kanya na nilabanan. Pinilit na magbago, unti-unti natuto. Kaya ngayon, siya na si Kuya RJ Moto na atin na nakikita sa kanya na YouTube channel RJ Moto TV. Suportahan palagi, mga reaksyon niya ay hindi nakakasawa. Solido na reaksyon dito nyo lang makikita. Kanyang pinagdaanan nagsilbi na dahilan. Naligaw man noon minsan pero kanya na nilabanan. Pinilit na magbago, unti-unti natuto. Kaya ngayon, siya na si Kuya RJ Moto na atin na nakikita sa kanya na YouTube channel RJ Moto TV. Suportahan palagi, mga reaksyon niya ay hindi nakakasawa. Solido na reaksyon dito nyo lang makikita. Siya yung tao na laging maaasahan, mga reaksyon niya ay sinusubaybayan. Isang dating inhinyero, aminado di nagwapo siya si Kuya RJ Moto. Siya ay simple lang na tao, palaging na nandito at hindi ka iiwanan. Walang ibang hangad kundi ang makatulong lamang. Sa simpleng paraan, hatid niya din ay kasiyahan. Nagbibigay pag-asa, mumunting ayuda sa simpleng halaga, galing sa kanyang bulsa. Nagbibigay saya, ngiti at ligaya, pagkat ang kanyang nais may hatid ng paglingap. Yan ang dahilan kaya patuloy siyang nagsikap. Kanyang pinagdaanan nagsilbi na dahilan. Naligaw man noon minsan pero kanya na nilabanan. Pinilit na magbago, unti-unting natuto. Kaya ngayon, siya na si Kuya RJ Moto na atin na nakikita sa kanya na YouTube channel RJ Moto TV. Suportahan palagi, mga reaksyon niya ay di nakakasawa. Solido na reaction dito nyo lang makikita.